Ayan, so magandang araw sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan, so mga kawilder, ngayon ang ipakikita ko sa inyo, ayan, so yung ating service na sidecar pang estudyante, so yari na. So gumawa tayo ng panibagong sidecar natin kasi yung ating sidecar na isa, yung una, maliit at saka mababa, talagang bata lang ang kasya. So nagrereklamo si Mrs. pag nasa loob kasi <laughs> para daw siya nasa sardinas. Kaya pinalitan natin ng malaki at saka mas maalwan na sidecar, mas maluwag at saka mas mataas yung bubong. Ayan, so ayan, bago ko ipakita sa inyo mga kawilder, so ayan, pasensya na kayo kasi yung boses ko medyo makati ang lalamunan, mahirap lakasan ang boses kasi makati ang lalamunan, baka maubo. Ayan, so bago ko ipakita sa inyo yan mga kawilder, bago ko i-share sa inyo, ayan, bago ko pasilayan, ayan, so lahat na. Maraming maraming salamat sa mga masugid kong tagapagsubaybay dyan sa ating channel. Ayan, so maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder, sa mga nag-subscribe, ayan, maraming maraming salamat. At sa lahat ng mga nag-share, nag-like, ayan, so salamat sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so ingat po kayo palagi and shout out po sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so magandang araw sa inyo muli mga kawilder. So tara mga kawilder, umpisahan na natin. Pakikita ko na sa inyo yung ating ginawang sidecar mga kawilder. Ayan, so back to back ulit siya mga kawilder. At saka may upuan na talaga siya. So dati yung una kong ginawa ay upuan ni kahoy, kaya nagrereklamo yung aking mga chikiting, masakit daw sa <laughs> puwet pag naupo. Ayan, so tara mga kawilder. So ayan mga kawilder, ayan. Ayan yung ating sidecar. Ayan yung bago nating gawa. So mainit-init pa yan mga kawilder. Ayan, semi-stainless lang siya. Ayan. Ayan. Yung driver seat natin mga kawilder, ayan yung ano natin, tubo. Ayan, so GI lang yan mga kawilder. Ayan, GI yan. Tapos dito, ayan, mapapansin nyo mga kawilder, ayan, napaka, kasi ang una nating sidecar, yan lang, hanggang dyan lang sa dugtungan na yan. Ngayon, dinugtungan natin ng mga 15 inches. Ayan ang haba at saka lumuwag siya, 31 inches na yan mga kawilder. Ayan. Ayan, so bagong bago yan mga kawilder, oh. Ayan, so hindi ko na pinakita sa inyo ang paggawa mga kawilder, at saka nilagyan na rin ng timano ng aking mga chikitinyo kanina ng ano, ng sticker ng Coca-Cola. Ayan. Yan naman yung sticker na yan, yan yung sa cellphone ko. Ayan, sinabay na nila, nilagyan kanina.
So ayan yung harap mga kawilder, oh. Ayan. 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 So maluwag yan mga kawilder. Ayan. Ayan oh. So nilagyan ko na rin ng private mga kawilder. Ito oh. Ayan. Diyan lang unlock niya sa gilid. Ayan. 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 So dito mga kawilder, kung mapapansin nyo, ayan, napakalinis, bagong ano yan. Bagong bago talaga yan mga kawilder. Ayan oh. Ayan. So kanina lang natin natapos to. Ayan. Ayan. So ang side wheel naman yan, ibang style naman yan. Ayan oh. Yung tawagin dito eh pang timbol type mga kawilder. Ayan. Ayan. So mahaba at saka mataas siya mga kawilder. Ayan. At saka may private na rin yan mga kawilder. Ayan oh. Ayan. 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 So kung mapapansin nyo mga kawilder, ayan, napakataas ng bubong. Ayan oh. At saka mahaba. Ayan. So iba naman ang design natin dito. Ayan oh. Ayan. Ayan. So yan mga kawilder, ilalagay natin yung upuan. May upuan yan at saka may sandalan mga kawilder. Ayan. Ayan oh. Yung kalahati nito mga kawilder, ito patatahian ko to ng trapal. Ito. Ayan. Palalagyan ko ng trapal yan para hindi pasok yung ulan. Ayan. Napakaalwan yan mga kawilder. At saka napakagaan na sidecar mga kawilder. Kasi ang materialis natin hindi kalakihan pero makakapal at saka matibay. Ayan. Ayan. So stay tuned lang mga kawilder. Papatayin ko muna ang camera kasi walang naghahawak. Ayan. Tapos ilalagay natin yung upuan at saka sandalan. Ayan. So ayan na mga kawilder, ayan na ilagay na natin yung upuan oh. Ayan oh. Ayan. At saka yung sandalan na stainless. Ayan. So open niya sa ilalim mga kawilder. Ayan. Kasi double purpose yung ating back to back. Pwede siyang parang kulong-kulong dating pag tinanggal yung upuan at saka sandalan. Ayan yung private natin. Ayan. So nakabukas na. Ayan. Tapos doon sa unahan, maluwag din. Dito ayan, no, pakalayo ng upuan dyan. Ayan.
doon sa paa, hindi babangga yung tuhod doon sa private. At saka dito, maluwag din mga ka-welder. Ayan oh. Ayan. So talagang sinikap ko talagang mga ka-welder na makumplito yung upuan para walang reklamo yung aking estudyante. Ayan yung aking mga chikiting. Ayan oh mga ka-welder. Ayan. Ayan. Ayan, open na open yan ilalim mga ka-welder. Ayan oh. Ang taas pati, ayan. So dito try natin mga ka-welder maupo. Ayan ah. Ayan. So ayan, kung mapapansin nyo, ayan. Nakaupo na ako niyan. Ang taas pa. Ayan oh. Ang taas pa. So hindi babangga dito. Ayan. So may ilaw na rin. Nilinyahan ko na rin ang ilaw. Ayan oh. Kulay red at saka sa unahan kulay blue. Ayan. Ayan. So ayan mga kawilder. So di ba napakaalwang bumaba at saka pumasok. Okay, so isasara natin yung ating private. Ayan. Ayan. So yan, maraming maraming salamat sa panonood nyo mga kawilder hanggang sa dulo ng ating video. Ano, ayan. So ingat po kayo palagi mga kawilder. Ayan. So God bless po sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. So see you next video mga kawilder. Okay.